Sa ating Express Balita, ilang eskwelahan at establishmento sa Southern India ipinasara dahil sa Nipah virus. Habang miyembro ng K-pop group na B T S na si Jungkook nakapag-uwi ng award sa twenty twenty-three M T V Video Music Awards. Alamin natin ang iba pa mga detalye sa ulat ni Catlea Antonio.
Dalawa na ang patay dahil sa kakaibang sakit na tinatawag na Nipah virus sa Southern India. Kaya naman pinasara na rin ang eskwelahan at iba pang establishmento roon. Mahigit isang daang tao na rin ang sumailalim sa test para maiwasan pa ang pagkalat ng virus. Ayon sa eksperto, ang Nipah virus ay isang sakit na naipapasa pag may direktang kontak sa body fluids na nilalabas ng paniki, baboy at iba pang hayop. Habang dalawang bangkay naman na pinaniniwalaang katawan ng non-human beings ang iprinesenta sa gitna ng pagdinig sa Mexico. Ayon sa Mexican journalist at U F O researcher na si Jaime Maussan, sinabi niya na ang dalawang labi ay katawan ng aliens na nadiskubre sa Peru noong twenty seventeen. Iginiit din niya na walang kaugnayan ng mga labi sa anumang buhay sa mundo. Samantala, miyembro ng K-pop group na B T S na si Jungkook nakapag-uwi ng malaking award na Song of the Year dahil sa kanyang hit single na Seven. At sa kanyang pagkapanalo, siya ang kauna-unahan at nag-iisang K-pop soloist sa kasaysayan na nanalo sa isang non-K-pop category sa twenty twenty-three M T V Video Music Awards. Catlea Antonio para sa Bayan.